Hi guys! Tara, samahan niyo ko at bisitahin ang Porac, Pampanga.
A few moments later.
Magandang hapon sa inyo lahat. Dito kami ngayon guys sa VilaChico, Porac, Pampanga. Yun. So ito yung magiging ano namin for the meantime na resort na uh, inupahan. Yun siya. So dito, this, ito yung side na to, makikita nyo dito yan. So meron, meron sila dito bilyaran. Yan guys. Hi guys. <laughs> Ayan, may bilyaran sila dito guys. Yan, mga kasama ko guys. Hi guys! Magandang hapon sa inyo. So meron silang ganito. Yan. Yan, ito yung pinaka ano background sa gilid. Ito parang ano, entertainment na na dito. Ayun nga pala si Regan namin. Kaway naman dyan. <laughs> Kasama ulit namin si Regan. Yan ang kasama namin sa Tanay na nalasing. <laughs> Ayun no. Meron si ganito yung ano nila, kubo. Yan. So meron din silang ganyan. Kung gusto niyo mag-games, pwede kayo dito. Pwede sa barkada, pwede sa pamilya. Yun no. Yun. Ayan ang swimming pool nila, siguro five feet ang height ng ano nito. Yun no. Ayun, si Masi nga pala. Yo, yun no. <laughs> Ayan, ito yung sa gilid naman. Oh, ang ganda. Tapos dun sa area na yon, mga meron sila dun na tawag dito. Ah, kusina, mini kusina, tsaka pwede kayo dito mag-ihaw. Tapos yan yung pool nila. Yan. Yan. So malaki. Maganda siya. Pwedeng pang sa barkada, tsaka sa um, pamilya. Yan. Pwede kayo dito mag-reunion. Yan, dito naman yung mga ano, kainan. Pwede dito kayo pwede kumain. So yun, may video sila. So bali ang karaoke hours nila dito is eight A M to ten P M lang. Yan. So, Yun. So yun. Dito may mga mini kusina sila dito. Ito. Yan oh. Oh. Mini kusina. Ayan. Dito may kusina. Kusina. Ayan si Aina, no? Yo. Doon sa loob. Ay, ayun, sa gilid. Mm. Yan. May C R sila sa likod. Yan. Ito yung baling ng gilid nila. So kung gusto niyo, kung may sino may mahilig mag-archery, meron din dito sila. May palaruan silang archery dito. Yun, oh. Yun, oh. Gilid nila. Tapos yan yung parking area. Sa parking. And then doon, yun yung bahay, yung tulugan. Pwede yan dyan. Yun yung gate. Yun siya. Yun. Nandito yung kaisang uh, ka-office mate namin, taga Pampanga. Yun, oh. <laughs> Sa labas yan, may mga ganyang chairs. Yan. Yan, oh. Yan. Ito yung sa labas nila. Yan. Yun nga pala si Ma'am Nancy. Hello, Ma'am Nancy. Ayan. Yan siya.
Hi!
You know. Ayan yung looban. Ayan si Miss Alma. Hi!
Dadala ka ng bag.
Yun.
Aba, hindi ba? Yung cellphone ko, lagay ng cellphone.
VilaChico. Sa yung sala. Yun. Ito yung dining. Yun. Dito may C R. May kusina. <laughs> May kwarto rin dito. So isa, dalawa. Yan. Baka may tao, ma'am, <laughs> nakakaya. <laughs> Baka may nagbibisi.
Hindi rin sa akin sa dulo.
Sa dulo. Ito yung kwarto, isa dito sa dulo. Tingnan natin kung ilan yung ano. Yan. Ayan, maganda, malaki. Yan siya. So meron din pintuan kung gusto niyo dito lalabas, meron din. Ayan. Yan siya. Oh. Laki oh. So meron din siyang flat screen, T V, may aircon. Yan. Tapos may beddings na upuan. Ito yung kwarto number one. Sobrang laki. May C R din siya. May common C R din siya dito. Kaya tingin ko pareho. Ay! So maganda. May C R. Tapos may lagay ng mga damit. Ganda.
So yun. Dito isang pangalawang kwarto. Yan, dining area natin. Sa kusina. Diba? Ang ganda. Oh, may mga picture print sila, oh. Yung mga upuan nila, nakaratan. So may ganyan sila. Sitting. Teka, <laughs> ika lang. Ayan, ito yung C R ulit. Check ko lang ha, yung wash area. Tapos yung ano. Tapos ito, yun sinasabi ko kanina. Yun. Diba? Touchscreen. Yan yung C R. Sobrang ganda. Tapos yun. Sorry ah. Another ulit. Naputol eh. Hi! You know, nagiinom na sila. Nagiinom na sila dito. Ayun oh. Yun. Ah, okay, okay. Have fun, have fun. Okay. You know. Ganda ng ilaw oh. Ayan, mamaya. Kita natin yung ilaw sa dilim. Pag, ma- pag madilim, kita natin.
Akala ko ba ano to, team building? Bati lang.
May human ano pala tripod. May human tripod eh.
Ang taas ni Marlon. <laughs> Parang hindi na kaya abutin ano pa.